Na ba yan?
<laughs> Ang kulit na ni ano eh.
Oh.
Uhaw na dilis, gutom na pating, tang ina, ngangat nga.
Pati.
<laughs> Nakakatawa si Lucas ang puta.
Titirahin ko na, my name is Allen. Si Jojo napaigit na kanina sa bahay kaganina. Umiiyak pa siya. Madaling araw nakita ko siya. Mama, mama, di ako papasok. Sabi ni Ate Clara, putang ina mo. Pumasok ka, akin na bag mo. Hahatid kita sa school mo. Kung ako sa'yo, magsipag-sipag ka. Elementarya pa lang, tamad ka na. Eh kami, high school, tamad kami. Kaso lang di kami papasa mamayang gabi. Kami mga gwapo, F four, fucking four, tiga Cairo, ito matikas. Huwag na kayong bumanat. Baka pag ako naasar, ikaw ay babanat ko. Ba't wala ang beat? Sample ko lang eh. Gaganon ba?
Uy, patabo. Ano eh?